Hello guys, mayroon naman akong isa pang video na ipapakita ko sa inyo guys. At i-describe ko sa inyo guys itong dumidikit sa ano guys. Halimbawa guys, itong tinatawag na kahoy. Ano ito sa dagat, nalublob ito sa dagat, mayroong dumidikit dito na tinatawag na parang ano, parang sakit sa balat ng tao. Nang ako'y nanood sa YouTube channel, mayroon akong nakitang ganito na dumadapo sa parte ng katawan ng tao doon sa ibang bansa. Nakita ko yung mga ano nila, paa, puwit, at saka tiyan, at saka mukha. Parang ganito ang nangyari sa kanila. Ito ay tinatawag na dugtik or maggots. Ito ay talagang napakatinding bakterya at sakit na dumadapo sa balat ng isang tao. Ito guys, mga halimbawa lang to. Parang ganito, parang nakita ko doon sa mga tao sa ibang bansa nga nagkakaroon sila ng sakit na ganito. Walang kaibahan ito mga guys. Tingnan mo itong dumidikit sa kahoy na nalublob sa dagat, naabot ng dagat. Ganito ang kanyang hitsura. Kagaya ng nakita ko sa YouTube channel sa ibang bansa. May mga taong dinadapuan ng ganitong mga sakit sa balat. At nabasa ko pa nga doon, mayroong tinatawag na maggots, dugtik.
At tinatawag na skin disease. Pinaghambing ko lang tong kahoy na to guys, kasi nakikita ko to doon sa YouTube channel na ganito ang nangyari sa mga tao doon sa ibang bansa. Bakit kaya guys nagkaganyan sila guys? Siguro sa kanilang pagkaburara sa kanilang sarili. Kaya dinapuan sila ng ganitong sakit. Walang kaibahan guys. Skin disease. Kung ihambing ito sa mga tao doon sa ibang bansa, nagkakaroon sila ng ganito skin disease dahil sa kapabayaan ng kanilang sarili. Itong video na to guys, ipinaghambing ko lang ito doon sa nakita ko sa YouTube channel na ang mga tao doon sa ibang bansa nagkakaroon sila ng ganitong sakit. <clears throat> Parang magkahawig guys. Walang kaibahan guys, oh. Mayroong tumutubo sa ano kahoy na pinaghahambing ko. Kunyari, example lang ito sa taong may nadapuan ng sakit na ganito, lalo na sa kanilang mga paa. Example lang ito mga guys. Parang totoo mga guys. Tingnan mo mga guys. Dito ako sa dagat ngayon. Binibidyohan ko itong ano na to. Parang walang kaibahan. Parang akong tumataya yung balahibo ko sa ganitong mga uri ng sakit. Ganito ang sakit ng mga tao na doon sa ibang bansa nakikita ko sa YouTube channel. Wala na tong choice na kung dito pa yun sa ano sa Pilipinas. Hindi to kayang gamutin ng mga doktor. At saka napakamahal yung mga medisina doon na panglaban sa mga bakterya sa panit, sa balat. Ano kayang nangyari sa kanila guys? Ba't sa ibang bansa mayroon silang ganito? Dumidikit sa balat. Tinatawag na dog tick, maggots, skin disease.
Ang tawag dito sa amin guys, kapag dito to sa Bisaya, ang sakit na to ay tinatawag na sangla. Mamamatay ang tao dito kapag dinadapuan. Ito guys, halimbawa ko lang to. Kasi nakita ko to sa video sa YouTube channel sa ibang bansa na nakita ko na ang mga tao roon ay nagkakaroon ng ganitong sakit sa balat. Kaya binablog ko lang ito guys. Sana wag kayong magpabaya sa sarili nyo, lalo na sa mga paa, lalo na sa mga balat. Baka magkakaroon tayo ng ganito. Magkakaroon tayo ng sakit kagaya sa ibang bansa. Mahirap gamutin to. Mamatay tayo na kapag madapuan tayo nito kasi wala tayong mga pira. Hanggang dito na lang ako mga guys. Thank you. Sana wag kalimutan mag like at subscribe sa aking YouTube channel, Probinsyanong Manginhasay Vlog.